Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay 60 o 65 pataas na tumatanggap ng SSS pension ngayong taong ito, pakinggan ninyo ako ng mabuti dahil mayroon akong balitang matagal nang hinintay ng milyon-milyong retirees sa buong Pilipinas. Alam ko marami sa inyo ang naguguluhan, nag-aalala at nagtataka kung totoo ba ang mga nabalitaan tungkol sa pagtaas ng pensyon. Kaya naman dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang eksaktong halaga ng pension increase na matatanggap ninyo simula Setyembre 2025, kung paano ito kakalkulahin base sa kasalukuyang pensyon ninyo, at kung ano ang kailangan ninyong gawin para masiguro na walang mawawala sa inyo kahit isang piso. Ang totoo kasi, maraming seniors ang hindi nakakaalam ng tamang proseso kaya napapabayaan ang kanilang mga karapatan. May mga kaibigan ako na nawalan ng ilang buwan ng pensyon dahil lang hindi nila alam ang tamang pagkuha ng requirements o hindi nila na-update ang kanilang information sa SSS. Ayokong mangyari ito sa inyo. Kaya naman tandaan, hindi ito simpleng dagdag lang na basta-basta. Ito ay resulta ng 3 taong pension reform program na inanunsyo mismo ng ating pamahalaan at ng SSS. Ibig sabihin, hindi lang isang beses ang taas, kundi 3 taon sunod-sunod na pagtaas ng pensyon hanggang 2027. At ang pinakamaganda, hindi na kailangan magtaas ng kontribusyon para makuha ito, automatiko na itong idadagdag sa inyong monthly pension. Pero bago tayo magpatuloy, kailangan ninyong malaman kung sino ang qualified, magkano ang makukuha, kailan ang exact release date, at ano ang mga dapat ninyong iwasan para hindi kayo mawalan ng pera. Kaya naman mga kaibigan, huwag kayong aalis dyan. Panoorin ninyo ang buong video na ito dahil sa dulo, meron akong special tips kung paano ninyo pwedeng ma-maximize ang inyong retirement income, kung paano mag-apply ng ibang benefits na hindi ninyo alam na meron pala kayo, at kung paano makipag-transact sa SSS office nang hindi na kailangan pumila ng mahabang oras. Magstay kayo hanggang dulo dahil ang information na ito ay pwedeng magdulot ng pagbabago sa inyong buhay pagreretiro. Narito na ang detalye. Ang SSS Pension Reform Program na ito ay opisyal na inanunsyo ng Social Security System noong nakaraang buwan at ito ay sumasaklaw sa lahat ng 3.8 milyong pensioners sa buong bansa. Alam ko, malaking numero yan at kayo ay kabilang doon. Ang reform na ito ay 3 taong programa, ibig sabihin mula 2025 hanggang 2027.
Ito, may annual pension increase na mangyayari tuwing buwan ng Setyembre. Pakinggan ninyo ang breakdown para maintindihan ninyo ng maayos. Una, para sa retirement pensioners at disability pensioners, makakakuha kayo ng 10% increase sa inyong current pension. Pangalawa, para naman sa survivor pensioners o yung mga widow, widower o mga anak na tumatanggap ng death benefit, makakakuha kayo ng 5% increase. At pangatlo, ang increase na ito ay yearly, meaning every September ng 2025, 2026, at 2027, may bago kayong increase na matatanggap. Halimbawa, kung ang pensyon ninyo ngayon ay 10,000 piso kada buwan at kayo ay retirement pensioner, sa Setyembre 2025, tataas ito ng 10%, ibig sabihin magiging 11,000 piso na. Pagdating ng September 2026, tataas ulit ng 10% base sa bagong halaga, kaya magiging 12,100 piso. At sa September 2027, tataas pa ulit ng 10%, kaya umabot na sa 13,310 piso. Pagkalkula natin, sa loob ng 3 taon, tumaas ang pensyon ninyo ng total na 33.1%. Yan ay malaking pagbabago para sa budget ninyo. Ngayon, maraming seniors ang nagtatanong, sino ba talaga ang qualified sa pension increase na ito? Ang sagot, lahat ng pensioners na nakatala sa SSS as of August 31st, 2025 ay kasama sa program. Ibig sabihin, kahit bagong retiree ka o matagal ka ng pensioner, basta nakaregister ka na at tumatanggap na ng pensyon bago mag-Setyembre 2025, automatiko kang kasama. Wala nang kailangang i-apply, walang kailangang pumila sa SSS office para mag-claim. Ang increase ay automatikong idadagdag sa inyong monthly pension na i-direct deposit sa inyong ATM o bangko account. Pero ito ang importante, dapat updated ang inyong information sa SSS. Kung lumipat kayo ng address, kung nagbago ang inyong contact number, o kung nagpalit kayo ng bangko account, kailangan ninyong i-update ito sa SSS para hindi kayo mahirapan sa payout. Maraming seniors kasi ang nakakaranas ng delay sa pensyon dahil outdated ang kanilang records. Kaya habang maaga pa, pumunta kayo sa pinakamalapit na SSS branch o mag-update online through My SSS portal kung alam ninyo kung paano.
Ngayon, usapan naman natin ang eksaktong schedule ng payout para alam ninyo kung kailan kayo mag-aabang. Base sa nakaraang practice ng SSS, ang pensyon ay naibibigay tuwing unang linggo ng buwan. Ibig sabihin, ang September pensyon na may increase na ay ilalabas nila sa unang linggo ng September 2025. Ang ibig sabihin, mga September 1 to 5, 2025, dapat ay nakakredit na yan sa inyong account. Pero tandaan, minsan may delay ng konti depende sa bangko ninyo, kaya huwag kayo mag-alala kung Setyembre 1 pa wala pa. Ang importante, within the first week dapat andyan na yan. Kung lampas na ng Setyembre 7 wala pa rin, doon na kayo dapat mag-follow up sa SSS or sa bangko ninyo. Huwag kayong mahihiyang magtanong dahil pera ninyo yan at karapatan ninyo yan. May hotline ang SSS na pwede ninyong tawagan or pwede kayong dumiretso sa branch kung mas komportable kayo na face-to-face. Marami rin sa inyo ang nag-aalala, baka may bawas pala sa ibang benefits pag tumaas ang pensyon. Ito ang magandang balita, wala pong bawas. Ang pension increase na ito ay dagdag lang, hindi ito palit o substitution ng ibang benefits. Ibig sabihin, kung may 13th month pension pa kayo, nandyan pa rin yan. Kung may death benefit pa ang beneficiaries ninyo, nandyan pa rin yan. Ang increase na ito ay tulong lang ng gobyerno para makasabay kayo sa tumataas na presyo ng bilihin. At ang pinakamaganda, hindi kailangang tumaas ang kontribusyon ng mga active members para pondohan ito. Alam ko, maraming nag-aalinlangan noong 2017 pension increase dahil may kasamang premium increase, pero ngayon wala na. Ang SSS ay nag-invest ng maayos at may pondo sila para sa reform na ito. Kaya naman, walang dapat ikatakot, lahat ay secured at planned na maayos. Pero tandaan natin mga kaibigan, may mga importante rin tayong kailangang malaman para hindi tayo maapektuhan ng mga posibleng problema. Una, siguraduhin active pa rin ang inyong SSS membership status. May mga cases kasi na nag-lapse ang membership dahil sa mga technical issues. Kung hindi ninyo sigurado, magpa-verify kayo sa SSS. Pangalawa, kung may mga utang kayo sa SSS gaya ng salary loan o calamity loan na hindi pa tapos bayaran, hindi apektado ang pension increase ninyo, pero syempre patuloy pa rin ang pagbabayad ng loan ninyo through salary deduction or pension deduction. Pangatlo, para sa mga may multiple pensions, halimbawa, may SSS at GSIS kayo, iba-iba ang computation ng increase. Ang SSS increase na ito ay sa SSS pension lang, hindi kasama ang GSIS.
Ang GSIS ay may sariling rules at schedule ng increases, kaya kung government employee kayo dati, kailangan ninyong mag-check separately sa GSIS kung ano ang increase doon. Ngayon, gusto kong mag-share ng practical tips para ma-maximize ninyo ang inyong retirement benefits. Una, kung hindi pa kayo naka-enroll sa electronic payment o ATM system ng SSS, gawin ninyo na ito. Mas mabilis ang release, mas secure, at hindi na kailangan pumila. Pangalawa, magtanong kayo sa SSS kung may mga additional benefits pa kayo na hindi ninyo alam. May mga seniors kasi na hindi alam na may karapatan sila sa medical reimbursement, sickness benefit, o funeral benefit. Pangatlo, kung may anak o apo kayong willing tumulong, ipakita sa kanila kung paano mag-access ng MySSS online portal. Doon pwede ninyong ma-check ang contribution history, mag-request ng documents, at mag-update ng information ng hindi na pumupunta sa office. Pang-apat, mag-keep ng records. Huwag kayong magtapon ng mga resibo, certifications, at documents na galing sa SSS. Kailangan yan pag may disputes o pag kailangan ninyong mag-verify ng information. Ang isa pang importante, alam ba ninyo na may social pension program din ang gobyerno para sa indigent seniors? Kung kayo ay 60 taong gulang pataas at considered na indigent base sa assessment ng DSWD, may 500 piso per month kayong additional social pension bukod pa sa SSS. Hindi lahat ay nakakaalam nito, kaya hindi nila naa-apply. Pumunta kayo sa pinakamalapit na DSWD office o sa barangay ninyo at magtanong kung qualified kayo. Ito ay malaking tulong din, lalo na sa mga seniors na limitado ang pensyon. Tungkol naman sa tax, ang pensyon mula SSS ay tax exempt. Ibig sabihin, hindi kayo magbabayad ng income tax sa pensyon ninyo. Pero kung may ibang income kayo, gaya ng rental o business, yun ang may buwis. Ang pension lang mismo ay walang buwis. Kaya ang full amount na nakikita ninyo sa computation, yun na ang matatanggap ninyo, walang kaltas. Sa pagtatapos, mga kababayan kong seniors, ang pension reform na ito ay pagkilala ng gobyerno sa inyong mga kontribusyon at sakripisyo. Alam kong marami kayong pinagdaanan, maraming taon ng trabaho, at ngayong panahon ng inyong pagreretiro, karapat-dapat kayo sa dignified at komportableng buhay. Kaya gamitin natin ang opportunity na ito. Siguraduhin updated ang inyong records, bantayan ang release ng pensyon at huwag mahiyang magtanong kung may hindi kayo maintindihan. Ang SSS ay nandyan para sa inyo at ang video na ito ay ginawa para gabayan kayo step by step. Kung nakatulong sa inyo ang information na ito, i-share ninyo sa inyong mga kaibigan, kapatid o kamag-anak na seniors din para lahat ay informed.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at naway magkaroon kayo ng masaganang retirement. Hanggang sa muli, mag-ingat tayong lahat at mabuhay ang ating mga seniors.